Diyos Ama kong hari na may likha ng apat na sulok ng mundo. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa gabay na binigay ninyo sa akin sa pang-araw-araw ng aking hanap buhay. Sa limang beses na sakuna na aking kinasangkutan, ay ako po'y buong pusong nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Ngayon po, bilang pagtanaw ng utang na loob po sa inyong kabutihang ibinigay sa akin, kaligtasan, eh, ngayon pong aking kaarawan sa ngayon, Marso singko, mil nobesyentos singkwenta y kwatro, ang aking kapanganakan. At sa edad nito ay inabot ko po yung sitenta anyos. sixty-nine po, uh, lubos po ang mga aksidenteng aking nakakinasangkutan. At ako po ay nanatiling ligtas sa mga anumang sakunang aking kinasangkutan na aksidente. Ako po'y nagpapasalamat po sa inyo, Panginoon. Taos puso po ako nagpapasalamat po sa inyo. At sa araw na ito, ako po ay dadalaw sa inyong tahanan ng walang sapin sa paa. At malapit na rin po ang Kwaresma bilang pagpipinitensya. Maraming salamat po, Lord. Mamaya, bibili ako ng ulam sa mga alaga ko. Oh. Hello, Prince Ted. Oh, sisimba ako, ha? Oh, ayan. Oh, behave kayo dyan, ha? Oh, Bubbles and Neknek. Oh, at saka doon sa isang yon, si Meta. Okay? Simula na ng paglalakad ko, ako'y magsisimba. Ito, panay ang blessing nito. <laughs> Ayun na.
Medyo malayo-layo rin ang simbahan dito ng Saint Clement. Ah, nasa dalawang kilometro. Ito po yung bahay ni Mister Nemiranda. Yan po ang kanyang bahay. Puro mga higante. Yan, museum. Isa sa mga art ito si Mister Nemiranda. Nemiranda Art House Museum. Ayun. Maraming artist ho dito sa Angono. Dito, taga rito si Blanco. Yan, maraming kwan dito. Ayan. Oh. Yan. Hello! Happy birthday myself! Ni Miranda Art House. Dito ako madalas mag-picture taking. At ito pong street na ito, diretso po yan sa simbahan, dire-diretso lang. Yan.